Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tuwang-tuwa nga na po si Cade Cunningham sa pagkakaputol ng Detroit Pistons sa kanilang losing streak. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging protesta ni LeBron James sa mga N B A referee. Matapos nga po mga katrops ang ilang buwang paghihintay ay nakakuha na rin naman nga po sa wakas ng Detroit Pistons ng panalo matapos nilang talunin ngayong araw ang Toronto Raptors sa score na one twenty-nine to one twenty-seven. Kaya dahil nga po dyan ay matagumpay na nga po nilang naputol ang kanilang twenty-eight game losing streak. Salamat sa naitalang thirty points, three rebounds at twelve assists sa kanyang nine out of twenty shooting ni Cade Cunningham. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ni Bojan Bogdanovic na kumuha ng nineteen points at seven rebounds, Jalen Duren na kumuha ng eighteen points at seventeen rebounds, Jaden Ivey na nagtala ng twelve points, Kevin Knox na kumuha ng seventeen points, at si Alec Burks na kumana naman ng sixteen points. Yes, team effort nga po nagpapanalo sa Pistons at nagputol sa kanilang napakahabang losing streak. Kaya lubos nga po itong ikinatuwa ng kanilang mga fans sa loob ng kanilang arena na naghintay ng napakatagal para lamang manalo ang kanilang kupunan. Bukod rin nga po sa mga fans, ay sobrang natuwa rin naman nga po sa kanilang pagkapanalo ang kanilang batang player na si Cade Cunningham. Pero hindi pa rin naman nga po siya kontento sa pagkakaputol ng kanilang lose streak. Gayong mas gusto na nga po niya na makakuha pa ng mas maraming panalo sa kanilang mga susunod na game at iyan na nga po ang kanyang pinagtutuunan ngayon ng pansin. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagprotesta na nga daw po si LeBron James sa mga N B A referee. Naging sobrang controversial nga po mga katrops ang pagtatapos ng laro ng Minnesota Timberwolves at Los Angeles Lakers ngayong araw matapos gawing two points lamang ginawang three-pointer na LeBron James sa huling mga segundo ng kanilang laban na isa sa mga rason ng kanilang pagkatalo. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laban ay hindi na nga po talaga napigilan pa ni LeBron James na magalit at mapikon sa ginawa sa kanya ng mga referee. Nagmura pa nga po ito sa kanyang post sa social media nang ilagay niya dito ang isang litrato ng kanyang paa bago niya ginawa ang controversial niyang three-pointer kontra sa Minnesota Timberwolves. Ayon na rin naman nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview na malinaw nga daw po sa replay na hindi dumikit ang kanyang paa sa three-point line, kaya masyado nga po siya nagtataka kung sino ang nagdesisyon na gawing two points lamang ang kanyang ginawang three-pointer. Kaya mukhang walang silbi na nga daw po ngayon ng replay since hindi rin naman nga po nito nakukuha ng tama ang tunay na nangyayari sa loob ng court, kaya dapat nga po talagang imbestigahan kung sino man ang nagdesisyon sa replay center na gawing two points lamang three-pointer na LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.